Malamang nasasang-ayon ka na isa si Mr. Bean sa bumuo ng childhood mo, lalo na kung isa ka sa mga batang 90s. Si Mr. Bean ay isang karakter sa cartoon man at aktwal na nakilala sa buong mundo dahil sa galing nito sa larangan ng pagpapatawa. Pero naitanong mo na ba, bakit nga ba hindi nagsasalita si Mr. Bean? Yan ang aalamin natin sa video na ito. Magandang araw sa inyo mga ma'am at sir. Ako nga pala si Kuya Norvs Men. At ito ang aming episode 4 ng aming video segment na Alam mo ba kung bakit hindi nagsasalita si Mr. Bean? Para masagot natin yan, kilalanin muna natin si Mr. Bean sa totoong buhay. Si Mr. Bean o sa totoong buhay ay may pangalang Rowan Atkinson ay isang kilalang komedyante, aktor, at isa ring mahusay na manunulat mula sa bansang England. Siya ay ipinanganak noong January 6, 1955. Ilan sa mga nakakamanghang impormasyon kay Atkinson ay meron siyang master's degree sa electrical engineering na nakuha niya sa Oxford University. At alam mo ba, si Rowan Atkinson ay may angking talino. Ano pat ang IQ lang naman niya ay 178. Ang bilang ng IQ na ito ay mas mataas pa sa IQ ni Albert Einstein na meron lamang bilang na 160. Kaya naman, maituturing siyang super genius. Sinasabing ang mga taong may IQ na ganito kataas ay 0.1% lamang ng populasyon ng buong mundo. Galing, no? Pero sa kabila ng mga nakakamanghang talentong ito, nanatiling mapagpakumbaba ang komedyanteng si Atkinson at kaya pa ring makapagbigay respeto sa kanyang kapwa. Ngunit kahit may mataas na edukasyon ang batikang aktor at komedyante, tila butas ng karayom ang pinagdaanan niya para makilala sa industriya. Nang kapanahunan ng kanyang pag-aaral sa unibersidad ay nagustuhan ni Rowan ang pag-acting. Pero dahil sa kanyang itsura at paraan ng pananalita, tila paulit-ulit siyang na-reject sa larangan ng pag-arte. Si Rowan Atkinson kasi ay merong speech disorder na ang tawag ay slaughter. Ito ay ang pag-uutal sa pagsasalita. Kahit na alam mo naman ang sasabihin mo, ay hindi mo ito masabi ng diretso. Dahil dito ay nakatanggap siya ng tila pagtatangi. Pero dahil sa kanyang patuloy na pagsusumikap sa pag-arte, nagawa niyang mapaglabanan ang disorder na ito at mas nakakapagsalita na ngayon ng mas maayos. At tuluyan na siyang sumikat at nakilala sa buong mundo. At dahil may background na tayo kay Mr. Bean o Rowan Atkinson sa totoong buhay, sagutin na natin ang tanong kung bakit nga ba hindi nagsasalita si Mr. Bean.
Ang pinakadahilan ay dahil noong ginagawa niya ang TV series na Mr. Bean, naging inspirasyon niya ang isang comedy show na Monsieur Hulot. Ang show na ito ay hindi din nagsasalita at puro kilos lang ang paraan ng pagpapatawa. Pero alam mo bang hindi lang magaling si Mr. Bean sa pagpapatawa? Naging tila superhero din siya sa totoong buhay. Noong 2001, sinagip ni Mr. Bean ang kanyang pamilya at iba pang sakay ng kanyang private plane. Habang naglalakbay patungong Kenya, nawalan ng malay ang kanyang piloto. Tila kahindik-hindik ang pangyayari. Habang ang kanyang asawa ay sinusubukang gisingin ang kanilang piloto, si Rowan Atkinson na ang nagkontrol ng eroplano at nagsilbing piloto para masagip ang buhay ng nakasakay dito. And Mr. Bean saves the day. At yan ang gusto naming i-share sa'yo sa video na ito. Ikaw, anong masasabi mo sa video na ito? Namangha ka rin ba kung gaano katalino ang isang Rowan Atkinson o Mr. Bean? Comment mo naman dyan sa comment section at babasahin natin yan. Like mo na din ang video na ito kung nagustuhan mo at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Again, this is Kuya Norvs Men. Kita-kits tayo sa next episode ng Alam Mo Ba?